Si Brother Cris, nangangaral siya, ating pakinggan.
Ang pahalagahan po natin ay ang panloob na katangian tulad ng puso at pag-iisip dahil ito ang nagbibigay ng tunay na halaga sa ating pagkatao at pagiging tao. Ang panlabas na anyo, mga kaibigan, mga kapatid, ay panandalian lamang at maaaring maglaho. Ngunit ang kalagayan ng ating puso at kaluluwa ay tumatagal at nagbubunga ng tunay na kaganapan at kagalakan. Sa ating pagtahak sa landas ng buhay, mahalaga na hindi lamang tayo nagbibigay ng halaga sa ating panlabas na anyo o hitsura, kundi lalo na sa kalagayan ng ating puso at kamalayan. Ito ang mga bahagi ng ating pagkatao na nagpapakilala sa tunay nating pagkatao at nakapaglalaman ng ating tunay na halaga bilang mga tao. Ang pagpapahalaga sa panloob na katangian tulad ng puso at pag-iisip ay nagbubunga ng pag-unawa, pagmamahal at pagrespeto sa ating sarili at sa ating kapwa. Ito rin ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na magbigay ng tunay na lambingan, kalinga at suporta sa iba sa pamamagitan ng sinserong pagmamalasakit at pag-unawa. Amen, mga kapatid? Kapag tayo ay nagpapahalaga sa ating panloob na katangian at hindi lamang sa panlabas na anyo, tayo ay lumalago at nagiging mas makabuluhan bilang tao. Ang pagpapakatao at pagiging mabuting tao ay nag-uugat sa kalaliman ng ating puso at kaluluwa, na bahagi ng ating pagpapasya, pananaw, at pagturing sa ating kapwa. Sa ganitong paraan, hinihikayat tayo na maglaan ng oras at pansin sa pagpapalakas at pagpapahalaga sa ating panloob na katangian tulad ng puso at pag-iisip, upang maging buo at balanseng individual na may tunay na kagandahang loob at pagmamahal sa ating puso para sa kaligayahan at kaganapan ng ating sarili at ng iba. Purihin ang Diyos. Amen.